Yan, kain po tayo mga kapatid. Healthy lifestyle na naman tayo. Yan, oh. Yan. Yung ating ngayon gamit na tinapay ito. Yung uh, galing sa Balay Pandesal, oh. Yan, oh. Galing sa Balay Pandesal. Yan, na uh, na wheat bread. Yan. Sino po ang uh, kumakain ito sa inyo mga kapatid? Yan. Hapunan na po natin ito. Yan. Magbili kayo nito dahil uh, kabuwanan pa yun ng kamatis. Ma malalaki ang kamatis ngayon. Tsaka yung puting sibuyas. Yan o. Yan. Ano yan? Ay, dalawahin kaya natin ito. Malaki yung pan eh, yung ano. Yan.
Santo Nila Santo Diyos, aking nalakas.
Mm. Ang um, tinapay ng Balay Pandesal na wheat bread, malasa. Mm. Grabe oh. Mm. Grabe ang napakasarap ng tinapay ng Balay Pandesal na wheat bread, mal malasa. Mm. Mm. Ito siya oh. Pandesal ito ng wheat bread ng Balay Balay Pandesal, pero mayroon din silang pandesal ng malunggay.
Mm.
Hinihiling namin na umiadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, maligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng Tagapagligtas namin si Jesucristo.
Sarap. Hindi ko na po nilagyan ng budbod. Mm. Grabe ang sarap.
Panginoong Jesucristo, sinabi sa iyong apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo.
Mm. Grabe.
Tumayo mo ang aming pananampalataya at huwag aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Panalong panalo. Sige po ha mga kapatid.
Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo.
Hapunan na po tayo.